Yo, what's up, Idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Huwag daw pansinin ang problema.
Nayugyug ulo ko eh. Ba't di ka ba mapakali?
May mga iniisip lang ako lately.
Ano?
Basta.
Ano problema?
Hindi totoo yan.
Wag mo pansinin problema mo. Di okay lang, kaya mo yan.
Yun.
Ano?
Wag mo pansinin problema mo.
Sure ka dyan?
Oo, kakasabi ko lang.
Sige.
Tignan mo. Tignan mo! Ba't di mo ako pinapansin?
<laughs> Baka ikaw yung problema, ate. <laughs> Nagets agad ni ate. Ramdam mo. Ramdam mo. Presensya ng langit. Grabe naman yan. <laughs> Halos di mo na makita yung mga katabi mo eh. <laughs> Ah. Natakbo. Ah. May laro sila. Pag sino yung panalo, siyang kakain. Ah, tapos, yung talo tatakbo. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Loko-loko.
Hayop na mukha yan.
Ah.
Paano tayo imamay day? Mukha pa lang natin na nakasisira na ng araw.
Napatawa dito si ate.
Pagtika diri sa Manila, yung mga dagko kay building ba? Uy pre, yung mga Bisaya at Tagalog ba, lagi nag-aaway sa social media.
Ah, Rekmar.
Oo nga eh.
Oo nga naman ano.
Pag may nakita talaga akong Bisaya, bugbugin ko talaga. Uy, yung isa doon, oh, mukhang Bisaya.
Oh.
Tala, tanongin natin. Oy, oy, Bisaya ka ba? Apply kap na, plak na, ipagpaplay. Ay, tae pala yan. Anong tae? Aplaplap na, knay, paplap. Ay, tae nga to.
Tayo na. Tay.
Mukhang si Umbak eh.
<laughs> Kamukha nga ni Umbak. Aba. Delikado yan. Yung position ni ate.
Ako si...
Nako. Nako. <laughs> Sana okay lang si ate. Binidyoan lang eh. Mabuti pa si kuya. Nataris kasi kuya. Nagpadaustos na lang. <laughs> <laughs>
Ginagawa mo.
Pakatingog si ate. Na speechless. Ang sarap maglaro pag ganito ka supportive ang fans mo. Ayun yung fans niya.
Oh no! Eh, palihog lang. Palihog lang, hilom lang ta, hilom lang ta.
<laughs> Galit na galit si nanay.
Sige, hilom lang, hilom lang.
Manununtok na.
Mati mo, di.
Ah.
Di ako ipaliwanag lang.
Papaliwanag lang.
Based on the rule, if the two referees nga wa makakita, it's a jump ball.
Ah.
Wa na siya gilabanan. Wa man siya kakita, di jump ball. Now, karon Technical.
Di panupig si ate.
Okay?
Na-technical tuloy.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
What's the verdict? Kapag kaisog ni ate. Ah. Umorder siya ng aircon pagdating. Laruan pala. Sign na nakakaangat ka na sa buhay kapag solo mo nang nakakain ng isang lata ng sardinas. <laughs>
Wow naman! Wow!
Yung isang sardinas eh.
Wow!
Pinagsasalu-saluhan pa.
Hoy, ang kapal talaga ng mukha mo. Biruin mo, namimiss na naman kita.
Aba.
Hayop ka.
<laughs> May supportive barkada. <laughs> Pero yung asawa mo, naninipa.
Eh, pwede nga ano lang coke float mo. Akin na yung coke float mo.
Ah.
Ha? Okay lang? Hindi ko pwede.
Gusto mo ba, kuya?
So, saan eh?
Kaso nainuman na eh.
Ha?
Nainuman na.
Ano?
Nainuman ko na.
Hindi, okay lang. Nauuhaw kasi ako, ang init eh.
Kapal naman ang mukha mo, idol.
Ha? Okay lang? Hindi nga, baka mamaya sa akin to.
Feeling kita talaga eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Okay lang?
Grabe naman.
Bahala ka sa buhay mo.
Ang tindi mo, idol. Ang lakas.
Hello, my favorite pamangkin.
Baka natakot lang to si ate.
Bakit po, ta?
Eh, binigay na.
Nandyan ba lola mo?
Kakaalis lang po, ta.
Minumura mo na ba ako?
Di po, ta.
Isusumbong na talaga kita sa mama mo. Minumura mo na ako, wala ka ng galang.
Wag po, ta.
Nasobra niya sa galang eh. <laughs> Lagot.
Oh, liliko ka, di ba? Signal ka! Wiper yan!
Signal light. Wiper ang ano.
Dito! Pumreno ka! Sira ulo ka, kaliwa yung ano mo, signal mo sa kanan kaliliko. Oh, dito na.
Lap talaga.
Oh. Ay, i-park mo tanga! Anong okay na? I-park mo? Bababa ka dito sa sasakyan na nakadrive yung sasakyan? Siguro?
Ay, lala.
Pa tayo dyan?
Eh, syempre, bago pa eh.
Bababa ka sa sasakyan, di mo nila.
Hindi pala sanay.
Ganun mo, ayan. Baba, baba pa yung ganun. Tapos yung paa, sa likod, tignan mo.
Sabi ko na Barbie.
Tignan mo yung paa mo. Yung iganon mo yung paa mo. Yung igaganon din yung paa.
Sige. <laughs> Napakaseryoso pa talaga niya. Ay, na lang. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marlon Bactol, Idol Rayson Jess, maraming salamat po at shoutout din sa Idol Milbaldo, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Choco King ng Buhangin Davao City, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa suporta Idol Ferdinand Basilio ng Cebu, Idol Richard Malyari, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta. At kay Idol Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Romel Serrano, Idol Nina Ibdani, maraming salamat po sa panonood. Idol Chumonay, maraming salamat. At kay Idol Jean Campanilla, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.